Magandang umaga. Sa News five Alerts, posibleng magpatupad ng rollback sa presyo ng petrolyo sa susunod na linggo. Sa pagtataya ng oil industry sources, ninety centavos to one peso and twenty centavos ang posibleng ibaba ng kada litro ng diesel. Hanggang piso ang posibleng ibaba ng kerosene at sixty centavos naman para sa gasolina. Kung matuloy ay ito na ang ikalawang sunod na rollback ng diesel at kerosene. Inaasahang iaanunsyo ng mga kumpanya ng langis ang kanilang price adjustment bukas. Balita naman sa ibang bansa, umakyat na sa isandaan at limampu't pito ang namatay sa magnitude six point four na lindol sa Nepal. Doble kayod ang mga rescuer sa paghanap sa iba pang residenteng natrap sa guho. Punuan naman ang mga ospital sa dami ng mga isinugod at nasugatan. Patuloy na kinukumpirma ang kanilang bilang. Maraming residente naman ang nawalan ng tahanan, kaya't sa bangketa na sila nagpapalipas ng gabi. Biyernes nang tumama ang malakas na lindol na naramdaman hanggang sa bansang India. Nauna nang sinabi ng Department of Foreign Affairs na wala pa silang naitatalang Pinoy casualty sa lindol. Para sa iba pang balita, pumunta lang sa news five dot com dot p h, pati na rin sa News five Facebook, YouTube, TikTok at X social media pages. Ako po si Nikki De Guzman. Magandang umaga.